News update po tayo ngayon, mga ka-YouTube, update po tayo sa isinusulong ng Department of Agriculture na bigas na lang ang ibigay sa mga miyembro ng 4Ps, sa halip na pera. Narito po ang ilang mga impormasyon. Ikinukonsidera ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mungkahi ng Department of Agriculture na sa halip na pera ay bigas na lang ang ibigay sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Pilipino Program o 4Ps. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Agriculture Undersecretary Roger Navarro na sa ganitong paraan ay makakatulong na mapababa ang inflation, dahil hindi na makikipagsabayan ang mga 4Ps beneficiary sa ibang mamamayan sa pagbili ng bigas. Mawawala aniya ang pressure sa inflation dahil ilang milyon ang benepisyaryo ng 4Ps na tatanggap ng bigas. Ayon kay Navarro, ang bigas ay kukunin mula sa supply ng National Food Authority o NFA. "We told the President that if we can convert the 4Ps instead of money, it should be on rice form, supplied by NFA, so we will take them out in the price pressures of the market in terms of buying high-price rice. If we can convert the 4Ps by way of supplying them rice instead of money through NFA, then probably the inflation for rice will go down," ani Navarro.
Positibo naman aniya ang tugon ni Pangulong Marcos Jr. sa mungkahi ng Department of Agriculture na nagsabing ikukonsidera nito ang ideya at pag-aaralan kung paano ipapatupad ito. Sa kasalukuyan ay mayroong 4,227,773 household beneficiaries ang 4Ps, na tumatanggap ng buwanang 500 pesos bawat pamilya, bukod pa sa dagdag na 300 pesos bawat bata, maximum na tatlong bata kada pamilya para sa educational allowance ng mga ito. Pakinggan po natin ang mismong pahayag ni Agriculture Undersecretary Roger Navarro, narito po.
The President is saying that we will consider the proposal and they will take a look on how to implement this proposal. We're giving them money, and unfortunately, because that is not rice, they're going to buy rice in the market price, and that put pressure and inflationary in the market because they're going to compete with the people who have money.
Iyan po ang ilang impormasyon na ating nakalap, mga ka-YouTube. Sa mga miyembro po ng 4Ps, payag po ba kayo? Sa hindi naman po miyembro ng 4Ps na katulad ko, sang-ayon po ba kayo o hindi? I-comment nyo po ang inyong mga sagot, mga ka-YouTube. Patuloy din po nating susundan ang isyong ito. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aming channel, pa-subscribe na lang po, at paki-click na rin po ang notification bell para updated po kayo sa susunod pa nating mga balita. Maraming salamat po sa panunood at suporta. All the glory belongs to our Lord Jesus Christ. God bless us all.